Sa mga ganong sitwasyon, Brad, pag naging totoo ka or sinabi mo yung totoo, sabihin niyo sa kanya, the door is always open. Kung hindi niya mahintay, pero kung alam nyo na talagang hindi siya pang relationship. And ito yung sinasabi ko sa inyo, huwag nyo isave yung mga babae na alam nyo na mahihirapan lang kayong isave. Kasi doon mo makikita kung gaano siya ka-sexually attracted sa'yo. Parang may relasyon na kayo, kaso wala lang label. So sabihin mo sa kanya, yung label na yon magiging luxury. Love is not enough, man. And relationship is not enough para magstay sa'yo ang isang babae. Tandaan mo, ang pinakamahalaga dapat matutunan ng isang lalaki is yung women nature. Okay? Kasi syempre, ayaw natin pakawalan. Laki puwet eh, di ba? Laki dede. Maraming pwedeng i-consider mo na hindi siya faithful sa'yo or hindi siya pwedeng maging loyal sa'yo. So tandaan nyo guys, tayo ang nagli-lead ng relasyon ha. Kaya kung hindi ka pa ready mentally, emotionally, be practical bro. Kung ayaw mo sumakit ang ulo at kung gusto magtagal ang relasyon nyo. Hey, what's up, what's up guys? It's your boy, Suplado Moto. Okay, for today's vlog, let's talk about ang nag-message sa atin. Actually, may mga nagme-message na sa atin ito at nagko-comment. Ano daw ba ang dapat i-respond or sabihin or isagot sa E A na nagtatanong kung ano na sila? Yon! Finally! Nagamit din natin ang ating C B R. Oh my God! It's been a while. Alam mo yung pag di mo gaano nagagamit, parang di ka ganong gamay. So ano nga ba ang magandang i-respond sa mga babae na nagtatanong kung ano na tayo? Guys, ano sinabi ko sa inyo? Wait at least six months to one year, di ba? Lagi ko sinasabi sa inyo yan. Kasi, kailangan mo na siya makasama ng mga ilang beses bago mo masabi na kung itong babae na to ay karapat-dapat sa relationship. Kahit sila din naman eh, hindi naman sila pumapayag ng relasyon agad, di ba? Kahit kayo, willing kayo magbigay ng relasyon, pero hindi rin naman sila pumapayag agad, di ba? Kasi nga, hindi ganun basta-basta kaagad nagsisettle ang isang babae. Kasi nga, tandaan nyo guys, women's biology yan eh. Tandaan mo, isang beses lang siya pwede magkaanak sa isang taon. Hindi kagaya natin, <laughs> kahit araw-araw may binibembang ka, kaya mong bumuo, kaya mong mag-procreate every day. Hindi, kumpara sa isang babae na talagang isang beses lang isang taon. Kaya hindi mo maiiwasan o hindi mo rin sila masisisi na talagang very picky sila. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, piliin nyo yung mga babaeng pinipili kayo.
Di ba? Kasi pag hindi kayo pinili, mas mahihirapan kayong i-please siya. At mahirap siyang pasunurin sa mga bagay na gusto natin. Di ba? Brad, we, we need to be practical. Alam ko, syempre, sino ba naman gusto ng ano, sino ba naman ayaw ng meron kang girlfriend na seven, eight, nine? Di ba? Syempre, nakakaboost ng confidence yun. Biruin mo, nakapull ka ng ganun. Pero, if you are looking for long term, syempre, dapat, doon ka sa babae na talagang hahabol-habulin ka o yung talagang pinipili ka. Di ba? Kasi yung mga ganung babae, talagang willing mag-submit. Kumpara sa mga babae, ginagamit nila yung ganda nila to find a man na talagang pinapangarap nila. Pero wala namang masama dun eh. Okay lang yun. Walang problema dun. Kaso nga, ang sinasabi ko dito is, kung gusto nyo ng long term, piliin nyo yung babae na pinipili kayo. Okay? Be practical, bro. Kung ayaw mo sumakit ang ulo at kung gusto magtagal ang relasyon nyo, piliin mo yung babae na talagang swak na swak sa'yo. Or talagang into you. Yung masasabi natin na, itong babae na to, tiwala ako kahit saan ako magpunta, alam ko na hindi mag-ano to. Hindi magloloko or hindi titingin sa ibang lalaki. Okay, ano nga ba ang dapat mong i-respond? Sabihin mo sa kanya, ganito, sinabi ko na rin sa ibang content natin to or sa ibang videos natin. Ano sabi ko? Pag tinanong ka ng babae, ano ba tayo? Depende yan sa pagsasama nyo. Kung years na, you need to tell her the truth. Mas, mas ma-appreciate nila yung nagsasabi ka ng totoo kaysa, I mean, when it comes to that kind of situation, ha? So, pag ang babae nagtanong, like I said, na kung ano ba tayo, ano sinabi ko sa inyo, kailangan muna siya makasama ng mga ilang beses or ilang buwan or maybe one year, di ba? Kasi, minsan hindi mo talaga alam or hindi mo masasabi kung yung babae na to is pang relationship, kung few weeks lang or few months lang. Kailangan mo talaga siya makasama at alam mo yon, ilang beses mo siya ma-disappoint para masabi natin na talagang etong babae na to, kahit na-disappoint mo siya, hindi ka binitawan o hindi ka iniwanan. Di ba? Kasi dun mo malalaman yan eh. Kasi may mga babae na sasamahan ka lang sa ginhawa, pero pag sa hirap na, bahala ka na. Di ba? Hindi naman masarap sa pakiramdam yun. At hindi maganda sa pakiramdam yun. So dapat, ang sabihin nyo is, ano bang nararamdaman mo? Ba't mo natanong yan? Pag sinabi niya, I don't know. Kasi, I think, matagal-tagal na rin tayong lumalabas, nagkakasama. Ready ka na ba? Anong ready? Ready ka na ba to be in a relationship? Kasi tinatanong mo na yan eh. Well, I don't know. Usually, ganun sinasagot ng mga babae. I don't know, hindi ko alam. Kasi matagal na rin tayo, so gusto ko malaman, blah blah blah. So ganun ang mga babae, di ba? Kasi nga, lagi silang may ano, plausible deniability na hindi rin nila alam kung ready na sila or hindi. Ba- Kaya nga eh, tayo magli-lead niyan eh. So kung ikaw bilang lalaki, hindi ka pa handa, sabihin mo sa kanya na kailangan muna natin mag-intay ng at least six months to twelve months para makita natin kung karapat-dapat tayo sa, sa relasyon na gusto natin.
Hindi pa nga ako nakakapunta sa inyo, di ba? Hindi ko pa rin kilala yung mga kaibigan mo. I think, hindi naman kailangan yun. Pero, kailangan natin makilala pa ang isa't isa. Kumbaga, ikaw nagbibigay sa kanya nang iisipin niya para at least maisip niya, ay oo nga no, sa bagay, tama, may point ka naman. Kasi mahirap yung, o sige, in a relationship na tayo. Hindi pwedeng ganun, Brad. Kailangan talaga maisip niya muna kung ready na siya mentally, emotionally. 'Di ba? At ikaw din, lalo-lalo sa'yo kasi ikaw magli-lead ng relasyon, hindi naman siya. Oh. So dapat handa ka diyan. Hindi pwede na, ay hindi pa pala ako handa, sorry. Hindi pwedeng ganun, Brad. So tandaan nyo guys, tayo ang nagli-lead ng relasyon ha. Kaya kung hindi ka pa ready mentally, emotionally, you need to tell her, 'di ba? Sabihin mo sa kanya na kung talaga may nararamdaman ka na sa kanya at nakikita mo naman na may potential siya, sabihin mo sa kanya, I think may potential naman tayo, pero I think kailangan pa natin ng oras to know more each other, 'di ba? Kahit na nagbebembangan na kayo, kahit masarap yung bembangan nyo, enjoy ka kasama siya, kailangan mo pa rin makasigurado na itong babae na to talagang pang relasyon, 'di ba? So kailangan niya talaga na kumbaga mag-submit sa'yo. Sabihin mo sa kanya yon, kung gusto mo maging leader ng relasyon, sabihin mo sa kanya na iba tayo pag nasa relationship, iba ako pag nasa relationship. Kasi very protective ako sa taong mahalaga sa akin. Sabihin mo gano'n sa kanya. You need to tell me your password, you need to tell me wherever you are. Kailangan mo ibigay sa akin yung locations mo most of the time. Kasi ganun ako eh. Kailangan kong malaman yung mga lalaki na mga pwedeng dumidiskarte sa'yo. You need to tell me everything. Kung gusto mo ng relationship, yun nga, papasok din dun yung, syempre, yung kung di pa niya nasasabi sa'yo talaga lahat ng sexual past niya, kailangan mong malaman yun kasi guys, napaka-importante nun. Hindi mo pwedeng sabihin real man, ano, accept you for who you are. Hindi mo pwedeng sabihin, ang totoong lalaki, hindi niya iisipin ang nakaraan ng babae. Hindi pwede yun at hindi totoo yun, bro. Tandaan mo, her past is your future. Kailangan rational ka pa rin mag-isip pag gusto mo ng relasyon sa isang babae. Kailangan isipin mo yung, pag nakipagrelasyon ako dito, kung mal- mukhang malaki ang talo ko, huwag ka na sumugal. Kailangan mo sumugal sa sarili mo, hindi sa ibang tao. Sumugal ka sa sarili mo. Okay? Magtiwala ka sa sarili mo, sa mga desisyon mo na pinili mo. Kailangan mo talagang suriin mabuti ang isang babae. Kasi iba talaga ngayon, guys. Because of the social media, maraming pwedeng i-consider mo na hindi siya faithful sa'yo or hindi siya pwedeng maging loyal sa'yo, di ba? Kaya nga sinasabi ko sa'yo, napakahalaga ng time na kasama mo sila. Napakalaka, napakahalaga ng oras na binibigay nila sa atin. Kaya nga kung reciprocation pa lang or sa ganda pa lang na in love ka na, pucha, may diferensya sa'yo.
Well, which is normal. I mean to say, may diferensya sa pagiging ano mo, logical mo. Masyado ka naka-cloud ng emotions mo. Kasi maraming ganyan, guys. Karamihan ng lalaki ganyan. Kasi syempre, ayaw natin pakawalan. Laki puwet eh, di ba? Laki dede. Oh. Di ba? Ganun tayo ma-in love eh. Di ba? Physical tayo tumitingin eh. Pero ang babae, sana in love? Sa mga sinasabi natin, di ba? Sa mga words na binibitawan natin. Kaya nga kung marunong ka magsalita at alam mo kung paano i-penetrate yung emotions ng isang babae, maniwala ka, lagi kang may girlfriend, di ka mawawalan. Pero ang tanong, matututo ka ba? Tandaan mo, ang pinakamahalaga dapat matutunan ng isang lalaki is yung women nature. Okay? At kung paano siya nagre-respond sa mga bagay na gusto niya at sa mga bagay na gusto mo. Napakahalaga, guys, ng women nature na malaman nating mga lalaki. Kasi yan ang ano natin eh. Yan yung pinaka, hindi naman masasabing blueprint, pero yan yung guide natin kung paano natin sila mas maintindihan. Hindi pwedeng puro love lang, di ba? Ang dami sa inyo, puro love ang gustong pairalin eh. Hindi basta as long as mahal mo. That's B S, bro. Hindi pwede. Love is not enough, man. And relationship is not enough para magstay sa'yo ang isang babae. Do you think pag binigyan mo ng relasyon yan, mag-stay? Hindi. Minsan nga, the more na binibigay mo relasyon, the more na ayaw nila. The more na feeling nila, meron pang mas the best. Di ba? Kaya nga hanggat maaari, huwag mo ibigay yung relasyon pag hinihingi nila, tapos hindi pa enough yung time na binigay nila sa'yo. Kung mag-reply, parang, alam mo yung pilit. Di ba? Tapos, ikaw naman, tatanungin niya, ano ba nakikita mo sa akin? Pucha, yung mga ganong qualifying question yun eh. They just want to know kung ano nakikita mo sa kanila. Kasi di, gusto nila malaman kung worth it ba sila as a person. Pero to be in a relationship, no. I mean to say is, kung nakikita mo ba sila to be in a relationship with you. Kasi gusto, alam mo yon, ego boost yun eh. Yung malaman nila na nakikita mo sila na pwedeng pang relationship. Di ba? Kasi yun ang gusto nila marinig sa atin. At yun ang tumatatak sa isip nila. Gets? Hindi dahil tinanong niya, tingin mo, ano ba ako sa'yo? Ano na yun eh? <laughs> Qualifying question yun eh. Gusto niya malaman kung anong tingin mo sa kanya at gusto niya malaman kung may worth ba siya sa'yo. Ngayon, pag sinagot mo, binola mo, na ganito, na ganyan, actually, matagal na nga kitang gusto, blah, blah. Kumbaga lahat ng positive, sinabi mo, putya, maniwala ka sa akin, mag-iinarte pa yan. Kaya nga, dapat hintayin natin na siya yung magsalita or sila yung mag, ah, magtanong. Pwede niya sabihin, ano ba tayo? Alam ko hindi ka pa ready sa relationship or nakikita ko sa'yo parang you just want to have fun. Di ba? Pag sinabi niya, sabihin mo, yes. Pero syempre, yung relationship, andyan lang yan. Kumbaga sa China, di ba? O ano ginawa nila? Sinabi nila yung paggawa ng bag, mga luxury bag. Di ba? Tapos, ano ginagawa ng Europe? Yung mga luxury brand.
Kukuha nila sa China, papagawa nila sa China, tapos papadala sa Europe, ano ginagawa? Nilalagyan ng label. So, ibig sabihin, same thing. Same material, same lahat, same process. Nire-repackaging lang pagdating sa Europe. Nilalagyan ng label. So, same thing sa relationship nyo. Parang may relasyon na kayo, kaso wala lang label. So, sabihin mo sa kanya, yung label na yon magiging luxury pag napatunayan niya na quality yung pagsasama nyo. Oh, puta, naitawid natin. <laughs> I mean to say, di ba? Brad, kailangan maging quality lahat ng pagsasama nyo. Hindi lang yung puro bembang. Ang sarap kasi bumembang eh. Sarap kasi bembangin itong babae na to eh. Brad, okay nga lang yun. Walang problema kasi part ng ano yun. Doon mo makikita kung ano kayo. Kung meron kayo sex compatibility. Tama ba yun? Kung meron kayo sexual compatibility. Kasi kung wala, pucha, ang hirap nun. Yes, mahal nyo isa't isa. Pero pag nagbembangan kayo, para siyang starfish. Diba? <laughs> Wala siyang ginagawa. Ano yun? Diba? Hindi naman pwede yun. Kasi doon mo makikita kung gaano siya ka-sexually attracted sa'yo. Okay? Kung gaano siya ka-into you. Kaya nga guys, stop giving ano, consideration sa mga babae na hindi, siguro iba lang yung mood niya. Hindi, siguro ganito lang. There are times na yes, oo, by the mood. Pero syempre, pag laging consistent na ganun yung pinapakita niya sa'yo, alam mo na talaga na hindi siya ganun ka-sexually attracted sa'yo. Okay? Kaya wag mo ipilit na hindi, magbabago rin to. Hindi, magiging okay din kami. Hindi, magugustuhan niya rin ako. Tangina. Hindi kailanman mangyayari yun. Dapat una pa lang. Di ba? Kahit papano, may kurot na ng attraction sa kanya. Pero kung talagang wala, zero, at pinipilit mo, kumbaga nag-i-enjoy lang siya sa mga provision mo, like yung hinahatid mo, nag-good morning ka, yun lang yung nai-enjoy niya. So, ibig sabihin, hindi talaga siya sexually attracted sa'yo. Ano yung lagi ko sinasabi sa inyo? Kailangan, ano? Merong emotional connection pag nakikipag-date ka. At dapat merong ano? Sexual possibilities. Kung wala yung dalawa na yun, then mahirap. Uulitin ko, pag tinanong ng babae kung ano ba tayo, obviously, she wants a relationship. Di ba? Pero minsan nga, like I said, gusto niya lang malaman. Kasi igubo sa kanya yon pag nalaman niya na nakikita mo siya na pang relationship. Lalo na kung hindi naging maganda yung nakaraan niya. Di ba? <laughs> I'm so, I'm so touched. May lalaki pa rin talagang <laughs> willing magbigay ng relasyon sa akin sa kabila ng mga nagawa kong pagkakamali. Mm, di ba? Walang problema guys, kahit piliin niyo yung mga ganung babae. Pero yung sinasabi ko nga sa inyo, may kaakibat na trauma yan. Talagang you, you need to do a lot of work para makita mo na <laughs> umaayos tong babae na to. Kasi hindi pwede na ano lang eh, na makikipagrelasyon ka lang eh, kahit may trauma siya, hindi pwede. And ito yung sinasabi ko sa inyo, huwag nyo i-save yung mga babae na alam nyo na mahihirapan lang kayong i-save. Kasi yung mga ganyan babae na marami naging sexual partners, pwedeng hindi nila na-appreciate yung mga binibigay natin. Why? Kasi ang dami niya atensyon na nakukuha eh. So alam niya, kahit mawala ka, pwede siya makahanap ng iba. Nagigets niyo ba ako?
Kaya guys, stop man. Stop giving free relationship. Lalo na yung mga free attention na yan. Kasi hindi healthy sa mental health natin yan. Especially emotionally. Di ba? Kaya guys, like I said, kailangan nyo muna siyang makasama ng six to twelve months. Okay? You need to tell her na, na kailangan pa natin makilala ang isa't isa bago tayo pumasok sa relationship. Okay? Pero kung alam nyo na talagang hindi siya pang relationship, bitawan nyo na or sabihin nyo sa kanya na you are not ready to be in the relationship. At sabihin mo sa kanya na ayoko maghintay ka or ayoko umasa ka. Kaya guys, lagi nyo bibigyan ng option ng mga babae na pwede siyang umalis sa buhay nyo, lalo na pag ayaw nyo ng relasyon. Okay? Kailangan meron siyang options na pwede siyang mawala sa buhay nyo. Sabihin nyo sa kanya, the door is always open. Kung hindi niya mahintay, the door is always open. Sabihin mo sa akin, kung ayaw mo na, at least alam natin kung saan natin ipapwesto yung sarili natin. Ganun lang. Kaya hindi mo na kailangan habaan pa, okay? Hindi mo na kailangan magpaliwanag pa kasi ganito ka, kasi ganyan ka. No need, bro. Kasi habang nagpa- nag-explain ka, ang dating niyan, para ka lang nagsisinungaling lalo. Okay? So ulitin ko. Pag gusto mo siya karelasyon, sabihin mo sa kanya, kailangan pa natin kilalanin ang isa't isa. Ang relationship, nandyan lang yan. Okay? At nandito lang ako at alam ko nandyan ka lang din. Just enjoy the process. Papunta doon sa relasyon na gusto natin. And I know naman na naiintindihan mo rin yung sinasabi ko. Okay? At kung ikaw naman, ayaw mo na makarelasyon siya at tinanong niya na yon, you need to tell her the truth and you need to let her go. Sabihin mo sa kanya, you are not ready and you don't know if you can commit. If she wants to walk away, the door is always open. Ayaw mo naman kamo na kulungin siya sa mga bagay na gusto mo. Pero lagi mo sabihin sa kanya, pero oo, gusto kita. Pero ayokong makulong ka sa sitwasyon na meron tayo, tapos hindi ko kayang ibigay yung gusto mo. Para at least alam niya. Sa mga ganong sitwasyon, Brad, pag naging totoo ka or sinabi mo yung totoo, mas ma-appreciate ka niya. Okay? So yun lang guys, thank you so much. Sana may natutunan kayo. I'll see you guys next time. And bye-bye. Show love. And peace out.